Teka, Esper, saan tayo dadaan? Nasa baba si Alejandra.
Sa likod na lang tayo dumaan.
Saan?
Kumaliwa ka!
Kaliwa?
Kumaliwa ka! Eh!
Esper, delikado itong ginagawa natin. Baka mamaya magalit sa akin si Edwin. Isipin niya nilalayo kita sa kanya. Esper, ba't ba hindi ka magpakita sa kanya na hindi mo suot yung kwintas? Di ba malay mo ito na yung pagkakataon mo? Nasabihin sa kanya yung totoo, napakita mo sa kanya yung totoo mong itsura.
Hindi ko alam, Dencho. Eh, hindi ba't masyadong magulo kung ngayon ko pa sasabihin sa kanya? Naaminin ko sa kanya ang tunay kong anyo. Nung una, nandyan si Lola Alejandra, tapos natatakot ako. Natatakot ako na baka iwan niya ako. Mahal na mahal ko siya.
Esper, ito na naman tayo eh. Kung talagang mahal ka ni Edwin, kahit ano pang itsura mo, tatanggapin niya. Kung hindi niya tanggapin, wala tayong magagawa. Pero ang lola mo, kailangan niya na magpakalayo-layo ni Edwin. Kailangan niya na makaalis dito para hindi na kayo nasusundan ng lola mo.
Sana nga ganun.
Esper!
Anong gagawin mo, Dencho?
Takas tayo.
Dencho!
Anong gagawin mo?
Esper!
Dencho!
Esper!